Hello people! Welcome back to my vlog. Today is a Sunday and off we go na naman. Magsisimba kaming mag-anak, kaming tatlo. And afterwards is pupunta kami sa Landers kasi si Mamili, meron yata siyang raffle. May raffle ticket yata siyang ihulog doon. And then afterwards is kakain kami sa Jafar. May Jafar kasi dito sa may Paseo Arsenas, guys. So, doon kami magdi-dinner after namin mag-Landers. So, I'm just wearing my off-shoulder na dress na blue, dark blue. And yung lipstick na ginamit ko, guys, is yung pale or yung nude from EB. Unfortunately, I forgot to bring it. <laughs> So, eto lang yung talagang dadalhin ko hanggang mamaya. So, good luck sa akin. So, okay lang. Kami lang naman tatlo and Mamili and Daddy Joe. Always, it's always us lang. Sina Kuya kasi may pasok, pero baka na mag-grocery sina Kuya. So, nag-ask na lang ako na pwede bang makisabay na lang kami sa karne na bibili nila kasi naubusan na kami, guys, and medyo short tayo sa budget nowadays. Dahil nga sa eskwela ng batang to, ang dami kong binayaran. Ang dami ang tuition pa, 5,100 yun, guys. So, imagine kung wala kang 5,000. Although makakapasok naman siya, makaka-exam naman siya. Pero garbo na lang sa guys ba sa ginikanan na maluoy po to sa itong mga anak, guys, nga wala ka take sa exam. And I'm with Daddy. Oh, naka-black si Daddy. Naka-dark kami, si Kian lang yung naka-white. Eh, naghihingi na kaagad ng hotspot. Kasi alam nyo na, may kachat siyang chicks. Ay, di day chicks. Unsa di ay?
Sila Clark sa?
Ah, sila Clark di ay.
Cats.
Cats di ay, mga cats. Mga barkada niya, guys. So, hinayaan lang naman namin kasi mabait naman tong batang to. Hindi naman to kagaya ng ibang bata dyan, guys, na ang aga-aga pa, ando na sa barkada, halos hindi na umuwi, yung mga ganong klaseng bata. Sus, grabe yun, no? I can just imagine living with those kinds of children ba nang ang sakit sa ulo. So kanina, guys, nanonood ako ng mga videos ni Chrissy and ni Slater Young and I feel so inspired by this couple kasi simple lang yung buhay nila dahil mayaman na mayaman na sila, guys. Kung sino yung mayaman na mayaman, yan yung mga simplest na tao, no? Simple lang ang buhay nila. Pinapakita lang niya yung day-to-day life niya, day in, day out niya with their three kids kasi puro lalaki yung mga anak pala ni Slater Young. And natutuwa ako and I find ano, inspiration dun sa mga Ginagawa nila na as a couple, kahit mahirap minsan ang buhay kasi hindi naman perpekto ang buhay, guys. Tandaan nyo yan. Walang perpekto na pagsasama, walang perpekto na marriage, walang perpekto na buhay, in other words. So meron talagang mga times na we are beset with problems, trials, difficulties, especially sa kanya dahil kapapanganak pa lang niya, postpartum niya, guys, as in grabe talaga yung postpartum blues niya. Pero andyan naman yung asawa niya, the ever supportive Slater Young. So hindi ba nakakakilala kay Slater Young? Siya yung male, ano ba yun? Male na nanalo, first time na nanalo sa PBB. Siya yon. Siya yung tinanghal na big, big winner. So yung pera daw na natanggap niya, kasi 1 million yun, guys. A portion of those was, he bought a Rolex for himself. And then the rest, itinabi daw niya sa bangko. O, diba? Napaka-inchik talaga. So, natutuwa ako at gusto kong manood ng mga ganyang klaseng videos, guys, sa mga mag-asawa na makakapulutan mo ng aral, guys ba? Alright. So, palabas na kami ng SRP to, Dad, or highway. Uy, kauwanon man, Dad, ya magpalimpyo ka. Diba? So, wag na lang kay mausik lang ni mga kwarta. So, mamaya uli, guys, magpa-vlog ako kung maka-decide na kami kung saang church kami mag sisimba. Dito na kami, guys. And umuulan, so hindi kami magpapalinis ng sasakyan. Ang aga pa namin, guys, 2:38 pa lang. Marami ng tao lagi. Bakit? Ay, may ginagawa dito. May kinoconstruct. Pray, pray kami. Hello, my Santo Niño. Oh, Santo Niño. Bless my family always, Lord. Bless Ken Pai, Daddy Joe Mamili, Ate Angie and her family. And bless Daddy Glenn, me, Kian.
Done simba, guys, and dito kami sa Redemptorist and umuulan talaga ng pagkalakas-lakas kanina, guys. So buti na lang pagkatapos talaga ng misa na ano na tumila na yung ulan, pero ang traffic na. Hindi pa kami makalabas kasi may mga sasakyan pa sa front namin.
Nakaharang.
Ha?
Sa likod, dili ba?
Ah, sa likod pala namin naka ano pa sila.
Nakaharang.
Yeah. So hintayin muna namin silang umalis bago kami makalusot. And we'll be going to Guadalupe kasi sasakay sa amin si Mamili kasi si Daddy Joe medyo nagluya ang lawas. So, hindi muna siya makakadrive ng kotse nila. And ang ating pilok ay lumalaban pa rin. Kahit na may mga naglalaglaga na.
Oh.
Done hearing mass, guys. At yun na nga, umulan. Nagpagkalakas-lakas kanina while the mass was ongoing. But good thing, tumila siya after, right after talaga ng matapos yung ulan. So, umaambon na lang, may konting ano na lang, rain shower. And papunta na nga kaming Guadalupe, guys. Medyo nasobrahan yung aking eyeshadow.
Nindot sa dire, bro.
Masyadong na pink.
Kung magpahugas sa diri sa
Oo. So, ayan. I'm using my Ray-Ban shades. Ray-Ban na shades, guys.
One init.
One init. Sa ito na, sa ito kanta na, one init.
Pista sa langit.
Pista sa langit.
One landong.
One landong.
Pista silo.
Pista sa silo. And si Kiang Kiang, nasaan na yung anak ko? Ay, busy na naman sa kanyang phone. S. So we're here na, guys, kina Daddy Joe.
Abigin.
Ayan na si Daddy Joe. Ang hina na talaga ni Daddy Joe. <laughs> Yan na, Daddy Joe.
Jo. Asa mami?
<laughs> So dito na kami, guys, sa Jafar, sa ano, Paseo Arsenas lang. Dito lang kami, guys, sa Gaisano Metro. And then si Daddy ayun, park pa kay Jaggy. Masarap dito, guys, in fairness. Medyo pricey lang pero worth it naman.
Buhi ba?
Guys, ang lamig.
Atong butangan diri.
As in.
Diri para maatbang
Ito, mabanta kami sa aircon. Nag-request kami ng pahinaan. Ayaw nila. Kasi centralized daw. Music.
So, pwede may Nanay pressure.
So we're having burritos.
Kana ako kantanan.
Daddy.
Ah, dahil ng burrito.
Kain tayo.
Ah, biryani na. Ano, birla.
Biryani.
Ba?
Ito na yung aftermath, guys. Wala nang laman.
Arabic, Arabic ba pagkaluto?
Kay Kian, hindi siya nakaubos. Oh. So, pauwi na kami, guys. Hatid na namin sina Mamili. Eh, umuulan. Umuulan na naman, guys. Taligsik na naman. Ah, ah, ah. So, dito na kami sa kina Mamili. Ay, nag-init siya ng water. Maganda to, guys. Gusto ko to bilhin. Kyowa. Ah, Kyowa pala to. Bibili ako ng ganito. Maganda ang Kyowa na brand or Hanabishi. Kasi nga need ko talaga ng initan ng water. And yung lipstick ko, nabura na talaga. <laughs> Okay lang yan. So, I'll end my vlog na siguro dito, guys. Or baka pagdating ko na lang ng bahay. Kasi maya-maya pa kami uwi eh. Maaga-aga pa naman. And busog na busog ako, guys. Kaya inom ako ng kape. So, mamaya na lang uli, guys. Guys, kain tayo ng pistachio nuts. And ito, guys, napakapait daw na kape. Galing kay Bubong. Ito, binili nila sa Landers. Dad! Ibalik daw ang tubig! Nana, gibalik ng Glenn. Gibalik na? Banami. Sarap nito, guys. Pistachio nuts.
Alida, mga untag pistachio nuts. Mana, nag-init na bitaw ko? Nga na? Inom muna ako ng kape, guys, ha? Coffee tayo, guys. Ina si Papa, naa siya kape diri.
Gihukod ko sila mo abot sila diri.
Buwas mo sapatos.
Mga sapatos, asa man siya?
Ya pag slippers lang, medyas slippers.
Nagkuha to ko ang sapatos.
Asa papa nimo dong?
Ang gawas.
Ingna diri ari kay naay kape. Himuan ako siya. Nabahaw na siya me. Kaya nga eh. Ang pistachio.
Ha?
Ang pistachio nabahaw na. Nahunit na.
Kamo na ina na na.
Sayang nga eh.